Hello guys! Welcome to my channel! Hello! Kamusta po? Ayan! Nandito na naman kami sa Walmart weekly grocery. Ayan! Pakita ko lang po sa inyo yung grocery namin. Ayan po. Nagre-ready kami sa birthday ni Kike. Kaya namili kami. Ayan po si Kike. Ayan ang aming pinamili. Ayan po yung aking hipag. Ayan, kapatid na asawa ko. Ayan ang aking mahal na asawa dyan. Meron siya surgery. Ayan po yung aming hinapin for today. Ayan, ang daming tao po sa Walmart. Kasi, balita namin mayroong bagyo. Ulit papasok ngayong linggo. Ang pasok daw ng bagyo ay Tuesday and Wednesday dito sa Florida. Kaya po, sabi, tatamaan yung lugar namin ng bagyo. Clewiston and LaBelle, ayan. Fort Myers and Tampa. Ayan, kaya ang dami pong nag-shopping dito sa Amerika ay panic buying. Pag malapit na storm, ayan, mapakaraming tao sa store at Walmart. Ayan. Kasi tatakot sila na wala silang makain pag sa panahon ng storm. Kaya sa shopping, ang pinakamaraming bumibili dyan ay mga binibili ay water bottle. Ayan. Hindi po mawawala sa mga tao dito sa Amerika ang water bottle. Yun po ang kanilang number one ini-stock. Kami naman, ay meron naman po kami stock na water. Kaya hindi kami bumili ng water. Madalas, tatlo lang po kami sa bahay. Kaya, hindi kami pala bili masyado ng water bottle. Pero meron na kami sa bahay. Ayan yung aking hipag. Ang life niya din ay shopping life. Yung gusto niya lagi din ay mag-grocery. Ayan, dito sa amin, sa Amerika, ang life ay shopping. Ayan, basta makapag-shopping ka o makapag-grocery ka, happy ka na. Kasi ilang naman nakaka-happy sa tao ang mabili mo yung gusto mo. Ayan, sa simple lang na paraan. Ayan, ay masaya ka na. Kasi mabili mo lang yung mga pagkain na pangangailangan mo, happy ka na. Diba? Ayan po yung aming <laughs> ginarocery for today. Kasi every Saturday naman kami nag-grocery. Kaya yan. Ayan, ang daming sale. Ayan, pinapakita ko sa inyo kung ano-ano sale dito sa Amerika. Ayan, sa Walmart. Ayan o. Hintay na hintay ang asawa ko. Ang naging bill namin ay malaki din. Diyos mio, kung lagi kang Gagastusin mo ay like that, katulad ngayon ay umabot siya ng 200, almost 200 ang magiging bill namin. Kaya, nakakashock. <laughs> Every week kayo mag-grocery tapos 200, tatlong tao lang po kami. Ay, nako, hindi makapagtipid dito sa Amerika. Kaya, kung ako natatanungin, ang buhay ko sa Pinas ay matipid. Pero dito, mula nang dumating ako sa Amerika, ay nag-iba na ang life ko. Naging magastos na rin, ayan. Lahat po ng mga tira-tira, hindi kinakain ng asawa ko at ng anak ko. Sobra naming gastos. Pag ako naman nagluto ng food ko, ako lang kakain. Kaya yung iba matatapon din. Okay. Ayan po ang aking pinakapoging anak na si Kike. Ayan. Waiting lang siya. Napakabait niyang bata na Kike. Ayan. Asawa ko ay mga kita niya, senior niya, kaya binabati niya. <laughs> Ayan, okay. Basta po ang aming bill ay inabot siya ng $186. Ayan. Sinabi ko na sa inyo kasi nakita ko na. Yung bill namin, times mo na lang siya sa 5,500. Abutin daw siya ng 10K sa pera natin, ha? A week. Times mo siya sa 4. O, magkano din yun? $800 ang aming grocery sa isang buwan. Pera pa yung mga ibang gastos namin. Yan eh, grocery lang. Pera pa yung pagkain namin ni Kiki sa McDonald's. Kaya sobrang mahal ng bilihin lahat dito sa Amerika. Yan, dollar nga ang kita namin. Dollar din naman ang gastos. Sobra doble-doble. <laughs> Lahat may bayad. Okay? Thank you po for watching. Please subscribe me kung nagustuhan niyo po yung aking mga video. Yan po ang aking mga video ay buhay dito sa Amerika. Okay? Ang pinapakita ko po sa inyo para lang po kami idea kung kayo ay may kamag-anak na nandito sa Amerika. O mga kapatid, ayan. Ganyan po ang buhay. Sobrang gastos din. Okay? Ayan na po ang asawa ko. Bye-bye. Love you all. Ingat, ingat. God bless you all. Bye-bye. Ingat po. Bye. Love you.